Naramdaman mo na ba na may isang hindi nakikitang lakas na nagligtas sa iyo mula sa kapahamakan? Na kahit sa gitna ng kaguluhan, may tahimik na puwersang nagpanatili sa iyo? Hindi ito aksidente. Ito ay banal na interbensyon. Banal kong anghel na tagapagbantay, ikaw na laging nasa tabi ko, kahit hindi kita makita, tabunan mo ako ng iyong mga pakpak kapag ako'y natatakot at ibulong mo sa puso ko ang tapang kapag ako'y pinapatahimik ng mundo. Protektahan mo ang aking katawan, isipan at kaluluwa. Ilayo mo ako sa masamang mata, maling daan at di nakikitang panganib. Nawa'y marinig ko ang iyong katahimikan bilang tanda. Nawa'y maramdaman ko ang iyong presensya tulad ng hangin, di nakikita, pero totoo. Maging gabay ka sa liwanag at sa dilim. At kung ako'y madapa, ikaw ang unang bumangon sa akin. Sa ngalan ng may likha na sa iyo'y nagpadala, tinatanggap kita, pinararangalan kita, sinusundan kita. Sa mga sandali ng kawalan ng pag-asa, kapag tila nawala na ang lahat, karaniwan ang pakiramdam ng pag-iisa. Ngunit may tahimik na presensya, isang tagapagbantay na nagmamasid sa iyo. Hindi niya kailangang makita upang maramdaman. Ang iyong pananampalataya ay maaaring humubog sa iyong realidad. Kapag naniniwala ka sa banal na proteksyon, inaakit mo ito. Ang iyong anghel na tagapagbantay ay sumasalamin sa kalagayan ng iyong kaluluwa. Kung ikaw ay payapa, siya ay nagpapakita ng katahimikan. Kung ikaw ay nasa alitan, siya ay lumalaban para sa iyo. Kilalanin ang presensya ng iyong anghel. Siya ay nasa iyong tabi, naghihintay na siya'y tawagin mo. Huwag balewalain ang mga palatandaan. Ito'y mga mensahe mula sa banal. Anghel ng Diyos, aking mahal na tagapagbantay, na ang pag-ibig ng Diyos ay nagtiwala sa akin, laging nasa aking tabi upang liwanagan, bantayan, pamahalaan at gabayan. Amen.